Gaya ng iyong sinabi, na hindi mo ginusto ang iyong pinagdaanan. Gaya ko rin, Teresita, na hindi ko gustong maging isang gerilya at pumaslang ng mga kalaban. Kinailangan kong gawin upang mabuhay, upang ipaglaban ang ating mga kababayan, at upang ipaglaban ang kalayaan natin. Gaya mo, na nagpasakop sa demonyong Colonel, upang mabuhay, upang iligtas ang iyong mga kabaro. Marahil ay narumihan na tayo ng digmaang ito. Binago sa maraming aspeto. Ngunit may isang bagay na hinding-hindi magbabago, Teresita. Yun ang pag-ibig ko sa'yo. Mahal na mahal pa rin kita. At kahit kailan, hindi hindi yun magbabago.
Eduardo, Eduardo, mahal na mahal din kita. Mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa yun.
Kakayanin natin. Kakayanin natin dalawa, Teresita. Nandito na ako. Kaya huwag mo na ako ipagtabuyan pa. Pagtutulungan natin ang lahat. Hindi hindi kita iiwan. Pangako ko yan sa'yo.
Bakit? Totoo naman lahat ang sinuplo ko kay Adelina. Ikaw naman talaga ang pumatay kay Julio!
Ayos ka lang ba, mahal ko? Sino ba siya? A- anong sinasabi niya, ikaw ang kumitil sa buhay ni tatay?
Lucio, dito tayo.
Sandali lang ho, paano ho sila?
Huwag mo silang alalahanin. Alam nila gagawin nila. Sumunod ka sa akin. Dali.
Sino? Sinong bumaril sa kanya? Mga Hapones ba? Sila ba? Sila ba ang pumaslang sa tatay ko? Mga hayop!
Kahit sino ay maaaring mamatay sa digmaan. Kahit sino ay maaaring makapatay ng mga taong akala nila ay kaaway.
Hayaan mo ako magpaliwanag.
Totoo? Totoo ba o hindi? Totoo ba o hindi? Totoo ba o hindi? Hindi.
Adelina.
Hiroshi, sa likod mo!
Traidor ka!
Magandang araw po sa inyo. Ano po ang inyong sadya, Ginoo?
May hinahanap kami ang Pilipina. Ang aking asawa, si Teresita Borromeo Saito.
Paumanhin, ngunit wala po siya rito.
Teresita o教会内の隅々まで探し出せ！
Eduardo, napakabuti ng iyong puso. Hindi ko alam kung anong nagawa ko sa Diyos upang bigyan ako ng isang biyayang gaya mo.
Ikaw ang aking biyaya, Prinsesa. Kaya huwag liliit ang tingin mo sa iyong sarili. Dahil mas matimbang ang kabutihan ng iyong puso kaysa sa iyong mga pinagdaanan. Tahan na.
Eduardo! Eduardo! Andiyan si Colonel Saito. Hinahanap ka niya, Teresita.
Kailangan nyo nang lumisan. Sandali. May daan dito. Dalhin nyo na tong mga armas. Kailangan nyo yan. Halika na kayo. Sumunod kayo sa akin. Dalian nyo.